Patuloy sa ating mga balita. Malaki ang impact ng pagkakasundo-sundo ng mga naglalabang grupo sa lalawigan ng Maguindanao del Sur. Ito ang sinabi ni Dato Angal Mayor Nathaniel Mitimbang. Sa ngayon anya ay marami ang naghahayag na maglagak ng puhunan sa lalawigan. Simula ng umupo si Governor Dato Ali Mitimbang, isinagawa ang serye ng Rido Settlement sa pagitan ng iba't ibang grupo at pamilya sa probinsya. Yes, napakalaki yung nagiging uh, impact nito. Kasi marami nang lumapit kay governor na gustong uh, maglagak ng kanilang mga investment dito. So ibig sabihin, yung kumpiyansa ng mga tao na gustong mag-invest dito sa probinsya is na. Nakikita nila na dahil sa redo settlement na nagunti unti, -unti Is the yung mga like yung kahapon na nangyari. Napakalaki na problema natin yan dito sa Dato Saudi. Kasi naapektuhan yung mga ibang munisipyo. Kasi nai-involve doon yung mga ibang uh, member ng uh, MLF Pag sinabi nating MLF, hindi ito basta-basta na grupo lang. Kung hindi, napakalaki. So kahapon is uh, natuldo kanyon nakita natin na uh, yung kagustuhan at saka yan, uh, tayo doon sa mga social media comment na talagang hindi lang yung mga taga-dato Saudi yung masaya kung hindi pati yung mga kapit munisipyo ay masaya dahil doon sa nangyari kahapon. Meron na rin na uh, naka-schedule na gustong i-facilitate ng provincial government at uh, sa tulong nating na uh, PNP at saka militar sa pamumuno ng ating uh, brigade commander uh, General Kato. So, palagay ko eh si governor naman eh like nung lagi kong sinasabi, na yan naman din yung field niya, yung sa farming at saka sa settlementong mga rito. So, palagay ko hindi siya magsasawa at hindi siya magpapagod Pa para lang maayos yung mga problema within MDS